Pagtupa sa mamunog nga ulan sa Antique kag pila ka lugar sa Western Visayas, ginapanghandaan. In-person classes suspendido sa pila ka bahin sang rehiyon. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa Banwa sang San Jose, Antique. Zen, kamusta dira?
Jert, hugot nga ginamonitor ang mga lugar sa Western Visayas nga makabig high risk sa baha kag landslide. Diri gani sa bahin sa probinsya sang Antique na eksperyensyahan subong lang nga hapon ang mamunog nga ulan. Naeksperyensyahan ang manipis nga pag-ulan sa probinsya sang Antique kaina sang aga. Bisan wala sang direkta nga epekto ang Bagyo Leon, ginapanghandaan na sang provincial government ang posible pagtupa sa mamunog nga ulan base sa advisory sang PAGASA. Ginamonitor man ang mga suba kag low-lying areas sa probinsya. Sang naglaslas ang Bagyo Kristine sang nagligad nga semana, siyete mil ka mga pamilya ang naapektuhan sa Antique.
Nagpagwa man kita, no, kang mga advisory sa aton nga mga lo- local counterparts nga maghimo, no, kang mga uh, anticipatory action or mga preparedness nga mga measures in anticipation, no, kang uh, adverse effect kang dyang uh, possible adverse effect kang dyang uh, tropical uh, storm nga Leon.
Suspendido man ang face-to-face classes sa tanan nga level sa labing-walo tanan ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Antique subong nga adlaw. Diri sa Tipuluan River sa banwa sang Sibalom, amat-amat na nga nagataas ang tubig. Gani ang mga residente halos wala sang tinulugan sa pagbantay, ilabi na nga masami sila nga ginabaha. Nahimos na gani sa mga ini ang ilang mga gamit in kaso nga magpatigayon sang preemptive evacuation.
Malagyo man. Kaya preparar gani ako binagteng ko. Para malagyo man.
Paing to, saka istada tubig oh. Amo ra nga daw ginapirmi kami ginanerbyos dya.
Temporaryo naman nga ginpasiraduhan ang isa ka lane sang dalan sa Barangay District four matapos matumba ang puno sang akasya. Gilayon nga nagpatigayon sang clearing operation ang D P W H agud maagyan sa mga motorista. Sa banwa sang Hamtic, naguntat biyahe ang mga sakayan bangod sang malain nga tiyempo. Suno sa R D R R M C six, yara na sa blue alert status ang bug-os nga rehiyon subong nga adlaw tubtob buwas. Ginatutukan ang probinsya sang Antique, Aklan kag Negros Occidental.
Ka-alert naman, kag natigayon naman natin yung mga inventory ang aton mga response groups diri sa may Western Visayas for easy deployment and coordination.
Sa isla sang Boracay, hugot nga ginabantayan ang water activities, ilabi na ang pagpaligo sa dagat bangod sa malain nga tiyempo. Ginpatuman ang red flag policy kung sa diin ginapahanumdom ang mga nagapaligo nga maghalong kag ginadumilian ang pagpaligo kun gabi.
Hugot naman nga ginamonitor sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office ang lakat sang panahon. Ginapaalerto man ang mga residente sa coastal barangays kag low-lying areas nga gilayon nga magpatigayon sang preemptive evacuation kung kinahanglanon.
Based sa amon nga mga available man nga mga weather data, um, ginatry man namon siya nga i-localize kag maghatag sang mga um, available nga forecast para sa aton nga syudad.
Jert, according sa R D R R M C six, nakapreposisyon na ang mga food kag non-food items nga igapanagtag sa mga apektuhan sang bagyo. Ginapaalerto man ang mga residente sa coastal community. Jert, amo yadto ang latest update halin diri sa probinsya sang Antique.
Madamo gid nga salamat, Zen Kilantang Sasa kag halong kamo dira.